Para ho maganda ang ating pag-uusap at ah, tayo ho ay magkaroon ng magandang kilalanan.
Walang niya, tapos na ang bulungan. Malaon nang tapos ang pulungan, hindi pa tapos nung humasab.
Gumaya lang ako kay Doris, ha?
Sabi mo, mga high blood, lamon lamon ng puso.
Lumaya, hindi ako lumaya.
Ah, tapos na ang bulungan, ang paglamon hindi pa.
Bulong lang.
Ang lalakas ng bunga.
Kinain niya. Kinain niya, akala namin kung anong nangyari at bakit kinain. Tigil namin ang pag- Tigil na.
Alright, dumating tapos na ang pulong. Oh. Ang galing. Telma. Telma. Telma ano nga, Alday. At saka sa Holo Family. Oo. Tel Telma Alday. Telma Alday, shout out.
Shoutout kay Telma Alday.
Shout out kay Telma Alday.
From Toshiba.
From Toshiba.
Yeah.
Ano ka din?
Ako ni. No?
Telma Alday.
Te- Telma Alday, sabihin, shout out.
Shout out to Telma Alday. Yan naman kaungo.
Si Ate Pe.
Shoutout kay Telma Alday.
Telma Alday, shout out.
Shout out kanina.
Telma Alday. Telma Alday. Wag hindi pa naman natuwa si Ate Telma. Siya na lang ang laman ng bulag. Ga, umupo ka din at pagpupulungan natin ang kasal mo kay Chumel. <laughs> kay Chumel. <laughs> Tawagin mong ina mo.
Ayan ang iyong ina nandiyan na nakaharap na.
Let's go. Shout out sa kanila. Ari, tapos ang malaon ng tapos ang bulungan, di ba? <laughs> Shout out kay Banji Unigo. Sabi ni alam mo kung ano, Unigo, muntik pa maging Unyango. <laughs> Manuel, ikaw ang kapalit, mo ang kapalit mo kung sinong magbabalot.
Nahingi pa na isang plastic.
Nahingi pa ng isang plastic at...
Ah, pengen pa isang plastic. Atay, pengen isa pa isa, isa pa plastic, magkakape ako.
Mag... Manuel, dahil wala ka, siya daw ang sub. Ayan.
Manuel, ang sarap ng sinok mano.
Ingat po, ingat.
Ingat po kayo.
Sino iiwan sa bahay?